What's up sa inyo mga boss at welcome back. Marami pa rin nagtatanong kung paano daw pag kinat yung baraha or pag nag-dice. So sa video na to is tuturo ko ulit sa inyo kung paano nga ba ang gagawin. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo. Kailangan mo lang ng setup. So, alam niyo na yan para mas mabilis lang tandaan. So ngayon, lalagay lang natin to dito sa button. So ang unang ituturo ko sa inyo mga boss is yung cut. May tinuro na talaga akong mga cut mga boss, no? Kung paano nga ba. Pero kasi nga marami pa rin nagtatanong. So ngayon, ipapakita ko ulit sa inyo kung paano yung cut.
Okay.
So ang unang ipapakita ko sa inyo na version is yung pagganito. So ayan yung setup. Tapos ika-cut lang natin ng paganyan. Tapos ayan. Ngayon, pag nakat ng paganyan, sobrang dulas lang kasi nung lamesa. Tapos ayan. Ngayon, yun na. Nakat na siya tingnan, pero sa totoo lang ay andyan pa rin yung setup sa ilalim. No? So, ulitin pa natin ng isa pang beses. So, cut. Ayan, tapos ay, ayan na, nahulog na nga. So, cut ulit natin ng paganyan. At kung makikita mo, is hindi pa rin nagalaw yung setup sa ilalim. So, paano nga ba yun? Ika-cut mo siya. So, sa daya pala na to is kailangan ikaw lang yung mag-cut. Ngayon, dito, ayan, is i-slide mo to ng paganyan. So, para lang alam mo kung saan yung baraha. Tapos ilalagay mo siya ng paganyan. Kung makikita mo yan, ayan o, may nakausli. So, alam mo na ito yung setup. So, yun, pag kinuha mo yan, itutulak mo lang to pataas. Tapos, kukunin mo sa break, tapos ilalagay mo siya ng paganyan. Makukuha mo na ulit yung setup. So, gumagana din siya kung nasa top. Kung nasa top, ayan. Pag kinat, so, madulas lang yung lamesa. Ayan, tapos, cut. At nandito lang siya sila sa taas. Sa version naman na ito mga boss, so pwede na yung mga kalaban yung mag-cut. So, ayan pa rin yung setup. At pwede na itong ipa-cut sa kalaban. So, bibigay mo lang siya. Ayan. Basta ang cut is pag ganito lang din. So, kahit ilang beses niya i-cut yan. Ayan. Ngayon, pag na-cut na yan, is makukuha mo pa rin yung mga setup. So, ayan. So, ganon siya. Mas maganda to kumpara nung nauna. Kasi nga, pwede mo tong ipa-cut sa mga kalaro mo. Ngayon, bibigyan ko lang kayo ng mas magandang view kung paano yun. Ngayon, bago mo gawin yun, yung pagpa-cut is, syempre, andun yung setup, di ba? Ngayon, tutupiin mo lang to ng paganyan.
Tutupiin mo lang yan. Para magawa yun, ang ginagawa ko dito is, bayan, di ba? Kahawak ka ng paganyan. Ngayon, kukuha ka ng isa, gamit yung pinky mo, tutupiin mo yan. So, ayan, may tupi na siya. So, para sa explanation is medyo ganyan na yung malaking tupi, no? So, mas madiin na bend yung gagawin natin. Ayan. So, yan na yung pinakasekreto. So, ngayon, pag kinat na yan, ayan, kahit ilang beses yan i-cut, basta yung cut is pag ganito lang. So, madulas lang talaga yung lamesa. Kaya mo yang ibalik sa dati. So, ayan. So, hindi kita, di ba? So, mas laliman pa natin. Ayan. So, kung makikita mo dito, may bend, di ba? At may gap dito. Ayan. So, focus lang natin. Ayan. May bend, tas may gap. Ganon din siya dito. Ayan. Pero dito sa kabila, hindi naman siya halata. Diba? Pero hawak kasi natin. Ayan, ganon din siya dito sa harap. Pero dito, kasi dito talaga yung may bend, kita siya. Pero hindi na yan masyadong mapapansin. So, focus lang ulit natin. Ayan. Ngayon, pag kinat na yan, kukunin mo lang siya dito. Ayan na. Kuha, tas lagay. Ngayon, kung makikita mo, mababalik mo na siya. Yun lang. Diba? So, marami na, may tutorial na din naman ako nito. So, basta, ganun lang yung pinakasekreto niya. So, ayan mga boss, dito, ang ituturo ko naman sa inyo is yung dice. Sobrang simple lang nito mga boss, pero may idadagdag lang tayong technique. So, kung makikita nyo sa ibang nagtuturo siguro, ginagamit nila para sa dice is kumukuha sila ng exact number na kailangan nila para makuha yung setup, mga ganon. Sa atin naman mga boss is kahit ano dyan, kahit alin dyan, so walang problema. Hindi natin kailangan kumuha ng eksaktong number or kailangan pa natin set upan ng mga kung ano-ano dyan para lang sa dice. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano nga ba. Ang kailangan mo lang matutunan dito is yung bagong technique is yung button deal. Yun lang kailangan mong i-apply para sa dice. So ngayon, ipapakita ko sa inyo paano kung walang button deal. Ang setup pala natin mga boss is pag ganito. Random card, setup, random card, setup. So, kadalasan mga boss ng mga daya na tinuturo ko is halos ganito lahat yung setup, no? Sa pusoy. Pusoy muna tayo mga boss, no? Kasi yun lang naman yung may dice. So ngayon, papakita ko muna sa inyo anong mangyayari. Dito yung dice, dito rin natin papupuntahin yung mga setup. So, pwede deal natin yan pa ganyan. Hindi tayo gagamit ng bottom deal. Ayan ha. So, wala pa tong bottom deal mga boss ha. So, lagi ko naman itong napapakita na sa inyo. Pero, yun nga, kasi maraming nagtatanong. So, ayan. Nakuha natin yung mga setup. So, napakita na natin dito. So, ngayon, gagamitan natin siya ng dice at gagamitan na natin siya ng bottom deal. So, ito dice 7. So, dito. Ngayon, so 7, di ba? 7. So, pagpalagay natin, dito natin papupuntahin. Di ba? Ngayon, ang gagawin natin is, dito na, gagamit na tayo ng bottom deal. So, top deal, top deal. So, ang ginagawa ko mga boss is, pag nakatatlo na ako dito, kung saan ako nag-umpisa ng top deal, no? Kung nakatatlo na ako dito, ayan, tatlo yan. Baka di lang mapansin sa camera. Tsaka na ako nagbo-bottom deal. So, pwede ako mag-bottom deal dito, dito. So, kahit saan naman, no? Basta isang beses lang. So, pagpalagay natin, nag-bottom deal na tayo dito. So, kasi nakatatlo na tayo dito, diba? Dito na tayo magbo-bottom deal ng isang beses lang. Bottom deal, tapos top deal na lahat. Ayan. Ngayon, ang mangyayari is makukuha natin, ayan, huwag na, para mas mabilis lang. Makukuha natin lahat ng setup. So, ayan, nakuha naman natin lahat. Paano naman kung dito, papupuntahin natin dito? So, ganito ang gagawin mo. Kung dito, isang bottom deal, dito, dalawa. Ipapakita sa inyo paano. Top deal. So, alam niyo na yan. Ano lang ulit. Tapos, pag nakatatlo na, bottom deal, bottom deal. Pwede ulit tayo mag-bottom deal dito. Ayan. Tapos, continue na natin i-top deal. Ayan lang.
So, ayan. Kung makikita natin dito, makukuha natin. Ayan. Kunin na lang natin agad para mabilis lang. So, ayan. Nakuha na natin lahat ng setup. Ngayon, so dito natin pupuntahin, di ba? So, dito, nag-bottom deal tayo ng isa. Dito, dalawa. So, ngayon naman dito, tatlo. So, pakita ko sa inyo ha. Top deal, top deal. Pagka nakapagtatlo na tayo, dito na tayo magbo-bottom deal. Pero depende pa rin sa inyo. So, kunyari, dito na tayo nag-bottom deal, nag-umpisa. So, pwedeng top deal natin to, top deal, top deal. Pwede tayo mag-bottom deal dito, bottom deal dito, top deal ulit, top deal, bottom deal. So, walang kaso yun sa ganon, no? Basta lang makuha mo lang yung tatlo. So, di ba may nilagay tayo dito tatlong random card. Umpisa pa lang, sinabi ko na. So, nawala na dito, di ba? Hindi ka rin pwedeng mag-deal ng matagal hanggang sa, kunyari, dito ka na nag-bottom deal sa kapal na to. Kasi, mababago na yung order, no? Pwedeng hindi mo na ito makuha. So, kailangan, pag nag-bottom deal ka, medyo nandito pa rin sa taas. So, mga ganitong kapal pa rin, no? Kasi, hindi mo pa, ayun, no? Wala pa dito yung unang setup. So, yun, sana, importante yun, sana makuha nyo yun kasi importante talaga yun. Once na mabago mo to or ma-deal mo na to nang hindi mo to nagagalaw, yung mga setup dito, wala na, magugulo na yung setup. Baka sa iba pa mapunta yung mga setup. So, yun, pinaklaro ko lang mga boss. So, ganun lang, kasi nakapag-bottom deal na tayo ng tatlong beses. So, up deal na to. Up deal. Ayan. So, nakuha natin yung mga setup. Ayan. So, yun, huwag mong kalimutan mag-like. So, subscribe kung di ka pa nakapag-subscribe. At comment ka na rin kung ano yung masasabi mo sa video natin na to. So,